Sige lang, o lang.
Yung lang insect na ano, yung insect na nagkuhan sa akin, pagkatay ng dalawang pato, sinabawan.
Kadoy, masarap yan. Sauce daw yun dun.
Sauce, ano to sauce?
Ilabas mo lahat.
Lahat ng sauce. Mukhang masarap.
Ano to?
Ay! Hiwain nyo pala yung sili. Nakalimutan ko.
Paano buo ano yan?
Ah, wait, wait.
Mag-iwan na ng sili kuya.
Wait, wait daw, wait, wait. Oh? Ito,
Wow, ang sarap ng ulam.
tapyas. Pagkapit ko ng gano'n, no, bumaon.
Yun, sarap. Paminta?
Anong iwain? Ito?
Sili.
Yeah.
Paano iwa kay Song?
Hindi ah.
Ganyan lang daw.
Hindi.
I-slice mo ng ano, pang...
Yeah.
Here?
Yung ganito din buto-buto.
Hindi na nahiwa yung bawang. Nilagay niya na lang ng buo.
Kay Song?
Yes. Here,
Yung ano, yung bilog-bilog na.
Ano mo?
Yan.
Spicy?
no interesting.
Matalas?
Sabi dyan!
Masarap spicy.
Ano yung ano ito?
Star ini?
Doon pumasok ka kanina, doon napapasok kita.
O, binili pa yan sa ano, galing China pa yan.
Ah. Daanan ako sa insect ha.
Basta manamis namis yan.
Hindi iba yan.
Yo, Song, like?
Hindi papasok ka kanina doon. Doon matulog. Yan.
Yes.
Okay,
Doon
Pangat ang
okay.
matutulog.
lima.
But yes.
Ay,
Pare.
Wala na yatang apoy din.
pupusit-sit ko doon ng insect lipat ito.
Madami yan, ano?
Ipasok mo ama yung kawayan.
Andiyan sa lamisa. Dalawang pusit-sit lang magtanggalan ng ano doon.
Ay, sa ilalim. Dalawa lang yan. Huwag yan sa may pagkain.
Baka, wala na bang bangkito?
Huwag yan sa bintana, ha.
Tatlo.
Opo mo sa kanya. Baka mabikrat na yung ano.
Sa loob.
Di ng kamay ko.
Sit down here, sit down.
Kailangan tanggalin ta.
Hindi tayo kita.
Ganyan na magpiswe.
Parang hindi siya mahirapan.
Yasi, baka mo kaya si mama yan ng panggatong niya. Andun yung ano.
Okay na.
Nandito kasi lahat eh. Hindi ka katulungan si Basyon eh.
Okay na yan.
Hindi, wala kasi magamit.
Okay.
Butang kami ko. Ay, magkapit.
Yan na, lumalakas ng apoy.
O tapos magbubuan. Ano, aray, lapit-lapit niya dyan
Dalawang pusit-sit lang
Yeah,
Lara sa ano.
yan mga daw sa pata.
sud, sud ka dun, sud, sud.
Sa ilalim, bago sa ibabaw isa.
Lagi sabi mo tuloy.
Ha?
Pia, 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 pia.
Iyan mo nga tumakit para
Beer daw, beer daw.
Pia, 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 pia.
Wala nang beer.
Diyan.
Ayan, tuloy video.
Hindi, nagdala na.
Video to.
Ito ah.
Tuy, may beer.
Dami.
Pinuhos niya.
Lasing tayo niyan.
Kaya siguro si Tita Ring pagtapos niya kain ng luto ni ano, tulog agad eh.
<laughs>
Kinaikihan ba yung kutsinta?
Hindi.
Yung ilalim lang?
Sa ibabaw lang.
Tama na ito, ilagay mo to.
Pag ganun mo lang sa ibabaw, oh.
Beer, beer, beer.
Mayo!
Ha?
Tama na,
Ano?
Beer pa daw ulit, Diyos ko. Malasing na tayo dyan.
Sige, biya mo kung ganun nga luto niya eh.
Eh di mag, anong lasa na niya, beer na yan.
Sige baga, eh ganun nga luto eh.
这万币啊，
Tama na,
Oo.
你不动啊你。
Liam.
Okay!
Right. Marunong ka pa kasi sa nagaluto eh.
Ikaw awan si Shing Shing.
Bakit?
Beer. Beer, beer, beer.
Ilang kinuha niyong beer doon?
Beer.
Dalawa lang, di ba?
Go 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 go
Dapat
Malamig man yan.
go.
pala, tinatlo na natin.
OK OK OK.
Kabad trip kasi.
Kalapit ng tindahan.
Hay nako, bala ka sa buhay niyo. Bala siya dyan, di na siya iinom.
水水水水水
Tubig na daw, tubig. Konti lang kinuha niya?
Oo.
水
Tanga-tanga talaga to.
water
Ha?
Waiter.
What?
water
Ah, wala waiter.
Water.
Waiter daw, waiter ya.
Water daw.
water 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 water.
Not waiter.
Uy, dyan, uy, pasok. Ay, napasok na. Para maubos na ang apoy.
Ganda ng mga shot namin, Tilars. Pang-couple.
Go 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 go.
Ano mo na, Liam? Napagpagan mo na yan.
More?
More?
Liam!
I look.
Save more.
Liam!
Uy, tingnan agad kaya tulo-tulo.
Tanga, pinakuluan niya na yung, ano,
Hindi, nilagyan ng tubig eh.
Okay.
Tubig.
盐盐。
lasa kasi. Asin, asin. Asa loob ang asin.
Yeah.
Ano naman yan?
Ang hapdi oh. Tang ina, aroy.
Saan ba yan patutulog ba?
Kalahati pala yung kamay ko.
Sa baba?
Ano yan?